Pasok na po tayo sa tunnel. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may dagat ano. Nakakuha po ako ng black coral. Inagos, inalon siguro to galing sa ilalim kasi tignan nyo guys, oh. Ang lakas, ang lakas ng ano, alon. <laughs> Ay, hindi to coral. Na alam mo, malalaman naman kung coral siya o ano, tsaka may identifier tayo guys. Ayan. Ito black coral din to siguro. Ito guys, oh. Ayan, oh. Ah, nakuha tayo. Ito, galing yan dun sa ilalim. Mga nakaipit lang sila. Nakaipit lang sa mga ano-ano. Ay, bakit may tinik? Yung ito may tinik. Ay, wala siyang tinik guys. Wala siyang tinik. Pero ang dami. Ito wala siyang tinik guys, oh. Pero ang dami guys. Ang daming black corals. Malalaman mo naman kung black corals or hindi. Ayan guys, oh. Nakakuha ako. Ah, ang ganda. Saan na ba yung gamit ko? Nandoon, iniwan ko. Ay. Oh, ang ganda nito. Ang laki, oh. Wala na siyang laman. Oo. Ito, ano din to eh. Ah, maganda din siya. Ah, Ito. Mangrove, ano yata ng mangrove to guys? Di ko alam. I-ano ko muna siya sa identifier. Teka lang. Ayan guys. Alam niyo na ang yung ano, yung mga black corals, minsan nakaipit po sila sa mga ganito oh. Ayan oh. Nakaipit sila sa mga ganito. Ayan. Kaya dapat pag may nakita kayong pag ganyang malakas yung alon, tapos eh maraming ano, marami pong mga ganitong kasama galing ilalim ng dagat, dapat hahalungkatin nyo kasi nakaipit po yung mga black corals dyan minsan. Ayan. Ang black corals po ay spiny. Ano siya, matinik. May mga spines po siya. Ha? Ayan. Ayan. Ito po ay black ko, black kurakot. <laughs> Ayan. Da-, dahil ko na nakuha. Diyos ko, hindi lang pala isa yung nakaano. Marami siya ah. Marami po kasing variants ang black coral. Ayan, ano. Pagka may mga nakita po kayong ganyan, nagkukumpulan ng mga seaweed, malamang may nakaipit dyang black coral. Ayan, no. Dami ko na pong nakuha. Ayan. Tapos may nakuha pa akong mga shell. Ayan na. Nakaipit kasi sila eh. Ah, ito rin po oh. Ito po. Black coral din. Ito. Ito ay coral. Black coral. Pero ibang, ibang varieties po ng black corals, guys. Uling.
O dekita, Papa. Oh, chotto matte. Coral sagashiteru kuro, kuro no, kuro no coral, Papa. At saka ano po, may mga tulis-tulis po pala ang corals na black polyps, ganyan. Hanapin nyo lang pagka yung dagat malakas ang alon, tas marami siyang naanod na mga ano po, na mga seaweeds. Ayan, galing sa ilalim. one hundred percent may mga dala, may mga nabunot po yung coral. Ito hindi to coral, ano to eh. Uh, grass. Yan guys, pero dami ko nang nakuha. No? Mana siguro to kasi dami ko nang nakuha po na coral. Uh-huh. Eto yata, hindi. Katulad siya nito. Mama. Ayan, okay guys. Pwede na tayong ano, umuwi. Kasi ang dami ko na nakuha. Salamat dito sa dagat. Ang dami niyang binigay. At ang dami. Kaya lang di tayo makakuha ng shell ngayon. Kasi ba, lakas-lakas ng alon. At ito naman ay, tignan nyo oh, yung ano ng puno. Puno ba to? Bakit naging ganito? Oh, grabe. Yung ano ng puno, nangitim na siya. Mm. Sa dalawa, tatlo, apat. Parang kamay ng tagupaypay.
Ayan. Ang dami talagang mga corals ho eh. Na ano, mga coral. Iba-ibang klase. Ayan, iba-iba yung klase po pala ng corals, no? Mababa na yung tubig kasi kita na yung bato. Kakaila, ay, ano yun? Ano kayang stone to? Kunin ko siya. Para siyang ano, at yung charcoal. Ayan, nandun na po yung aming sasakyan. Buti naman, hindi dito basa-basa. Natuyo na. Kanina kasi nakabota ako. Yan, o. Okay guys, bye-bye.